Kailan ko ba nalaman na meron siyang kapatid na ano? Two years ago yata eh. Um, paano ba nangyari dyan, kuya?
Ano po, nung pinanganak po. Yun po. Eh, sabi daw po yata ng doktor nun is okay naman daw po yung baby.
Nung
Pero nung nanganak na po si mama, yun, dun po yata nagka-problem.
alin na ba siya, wala nang heartbeat?
Oo.
Ah, ilan taon ka nun?
Hindi ko na. Wait, <laughs> twenty fourteen, tapos ano, twenty twenty, ano na,
To twenty fourteen tay.
twenty fourteen.
Ilang taon ka na?
seventeen.
Oh, one year old bata. Two.
Ako?
Two?
Hindi.
Hindi naman two.
Ano sabi na?
Hindi, wait lang. Ano to?
Ilan taon na ba, ilan taon na ba nakalipas yan eh? O, thirteen.
twenty fourteen.
Opo. Meron ng eleven years.
Ano siya? Anong pangalan niya? Babae, lalaki?
Lalaki po. D J po.
Ah. Dahan-dahan, baka magasgasan yung sasakyan ni Kuya Luis.
Wow!
Mm, God bless. Parang matamlay ka. Okay ka lang ba? Bless po. Yan na po yung bili ni, ano, ni Ninang Precious na sasakyan na yun. Hindi ko lang po pinag-drive. Baka po kasi ano eh, manibago, ma magasgasan po niya yung sasakyan eh. Maganda po ba? Maganda po yung binili ni Ninang Precious. Magkano nga nabili ni Ninang Precious yan kay Kuya?
Mahigit isang milyon yun eh.
Ah, One, one point eight po nabili. Hello. Ginising mo naman na, na yung...
Higa ka dyan, mga doon ka sa loob.
Ay! Yung ano! Ano? Kuya, yung pasalubong. Kakainin natin eh. Nagaya po si kuya dun sa ano, nagsindi po siya.
Ay, napunta kayo doon?
Mm.
Oo, okay.
Ano po ba nangyari dun, Nay? Dun sa...
Ako nanganak po ako.
Opo. Ano pong...
Sabi na po ngayon. Ngayon na po yung heartbeat daw.
Lumabas po siya wala na pong heartbeat.
Mahina daw.
Ah, lumabas po siya, buhay pa naman.
Hmm. ten minutes lang.
Mahina. ten minutes. Ah, sorry po, Nay. Pero parang narinig ko po yun nung two years ago po, Nay. Kaya lang di ko parang nabigyan na ng ano, nakalimutan ko ng linawin. Kumusta po kayo dito, Nay?
Hindi po yan. Sakit.
Hmm. Hindi yan kasi nung nakaraan si ate yung may sakit. Tapos ngayon si ate yung may lagnat.
Business ko dun.
Mimerienda muna kami ng,
Um,
ng ano, tinapay. Kasalanan po ni Alvin the Box eh. Nakalabas po kami sa Jollibee. Sabi ko twelve na rin pala, sana kanin na lang yung binili natin.
Oo nga eh.
Pero okay na yun, minsan maganda rin tinapay lang eh. Ito yung, ito po yung isa sa mga paborito ko, yung cheese swiss na pimiento. Tapos ito, ito po. Ah, pangalawa, kasi peanut po yung pinakagusto ko talaga eh. Yan, ito po yung pangala, pangalawa, Lady's Choice Sandwich Spread. Tapos yung medyo maasim-asim.
Wait, wait, sa'yo naman.
May kanin po dito. Dito kayo kumain.
Hindi po, okay lang na eh. Nakakain ho kami sa bahay. Si kuya lang po yung hindi. Kaya ito yung ano sa kanya. Nagpapaiwan po siya. Uh,
Dito po. Ba't po wala po akong pasok?
pero hanggang mamayang hapon lang. Baka ano po iniisip niyo.
Ay.
okay.
Um, sige, sa inyo na muna. Gusto ko yung cheese whiz.
Ito.
Ah, Lady's Choice pala. Maasim-asim yun eh.
Ito natin.
Ako na, pero mauna na kayo. Ako na mag-aano sa akin.
Sige na po, sa'yo na po muna. Yan. Hmm.
Sige na, kayo na. Ang tigas.
Ay!
Uy, su- hindi, okay lang.
Hindi, tsinelas lang.
Ginagawan mo pa yung aso, nasa baba na.
<laughs> Hindi, hindi naman na ano.
Sige na, iyan naman na. Bigay mo na. Ayun na, doggy.
Ah, doggy, ah, sorry doggy, ah.
Ah.
Hati kayo.
Parang gusto mo pang kainin, lumipad na sa...
Hindi, parang nas, nanghinayang na kasi ako na ano, yung nalaglag ba?
Hindi. Ay, kain, doggy, oh.
Eh, hindi ko na ano yung aso.
Doggy. Ayun.
Baka makagat ka pa na.
Hmm.
Dati mo yan sa bibi.
Oh.
Sige.
Dahan, ingat ka lang kasi alam mo naka ten thousand na ten thousand ako sa pusa nyo, Nay.
Mga
Hmm.
<laughs> Na ten thousand ako sa pusa nila, kaTechRam, grabe.
Hmm.
Ito yun oh. Ito po oh, ito yung, oh, ayan oh, yung marka.
Kabila. Ayan ba yan?
Uy, merienda raw mo.
Puti siya, nagputi.
Ikaw na ba yung magpalaman?
Ah, naghahabulan sila ng aso. Kawawa naman yung aso oh.
Nay! Dito na, Nay! Merienda ka na, Nay!
Ah, sige.
May bago po kayo nakitang lupa, Nay?
Wala po, yun na lang, kung okay lang, yun na lang nasa, yung nasa likod ko doon. Dito sa looban yung pinuntahan ko na,
Yung pong ano, yung may kapitbahay, Nay.
yung nakapagitan.
Opo, yung sabi, ah,
Yun, one hundred fifty-six. Yung Michelle po sa Michelle.
ay, hindi po yata yun nasa isip ko.
Kala ko yung dyan na.
Doon?
Sabi mo.
Lipwell?
Hindi yung dyan.
Oo. Yun nga kami yung labi.
Ano, three hundred?
three hundred halaga, diba?
Ah.
Hmm. Saan ba yun? Maalala ko, saan yun, Nay? Yung po bang,
May pinuntahan po nating babae.
opo, y- tapos, ah, may poso.
Babae na rin po
Yung pong may poso.
doon.
Ah, yung may poso.
At least po, doon kami naka-address pa rin.
Hmm. Yun pa rin po yung address niyo, no?
Okay na po.
Ano, wala po kayong ibang nakita talaga.
Wala po.
Kung ano, okay na po yun sa inyo.
Opo.
Kung ano, mabayaran na po natin tong week.
Okay na po siguro. Kaysa naman nag-aantay kami matagal na.
Hmm.
Baka yung kay Ninang Precious saka kay Tita Evangeline, matagal pa po.
Yung, baka kasi iniisip ko wala talaga kayong makita kaya dyan, Nay. Kasi isip ko wala kayong matatamnan ng ano doon, eh, no?
Wala po.
Ang ano ko nga, kahit five hundred siya eh.
Place lang yung bahay lang.
Kung mabilis siya kahit five hundred, medyo maluwag.
Mayroon mga ano, mahal.
Kasi,
Mayroon doon, eight hundred sa may gawing bayan.
mm,
eight hundred, ano, kaso malapit sa ilog. Parang babahain naman.
kasi, opo, iniisip ko naman, Nay, um, pangsamantagal, pwede ko kayong nakaano dito. Tapos, kung kung meron naman five hundred, medyo maluwag, ito next year na natin simulan kahit papaano yung ano.
Nga po nakita namin sa may bayan, three hundred square meter, eight hundred, ano, eight hundred fifty yata.
Hmm. Hindi ko pa nga natatawagan si Ninang Precious eh. Gusto po palang ano, bilan ng sasakyan si Kuya. Kasi nag-send po siya ng picture na gusto pong bilan si Kuya ng sasakyan. Pero sa akin parang hindi pa kasi siya da- pwede sana sa eighteen ho siya, no?
No.
Para ho kasi masyado pang ano.
Mm. Okay lang kung papagamit ni Kuya sa akin nung regalo ni...
Bakit po hindi?
<laughs> Bakit daw po hindi?
Ulit na.
Magaya kayo.
Ayun po mga TechRam.
Kain po.
Mas, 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 mas gusto mo rin yung maasim eh, no?
Kain po ulit. Opo.
Mm. So, nagulat ako kanina, pinapakinggan mo rin si King pala.
Yes, Tetelestai po.
Kailan, ah, kailan pa?
Tagal na ako.
Matagal, mga gaano katagal?
Yung nagpunta po ako doon. Nung bumalik po ako.
Ah, paano mo sa kakabrowse?
Ah, po.
Ako din eh. Ano, nagsishare ng salita po ng ating Diyos. Siya po yung pinapakinggan ko ngayon. Ayan po.
Kinain na.
Maraming salamat sa
Di ka pa nakakapagbasa ng Bible ngayon? Hayaan mong basahan kita, saglit lang to. Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas
Yan yung mga ano po niya.
Ah, yun.
Ini-screen record ko po yun.
ang susuko. Alam ko nabibigatan ka na, nahihirapan ka na.
Nagkakala.
Ayan po.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
May nagtanong sa akin kung paano mag-pray at alam naman natin na binigyan tayo ng Panginoong Hesus ng guide kung paano mag-pray, di ba?
Natapos na kagabi?
Sa Sermon on the Mount, yung Lord's Prayer.
Si season two lang ako doon.
Ito siguro, para sa mga kabataan.
Kapag piniga mo tong sponge, anong lalabas dito? Tubig, sabon, or kahit ano man, kung saan mo man ibabad to. Pag binabad ko to sa buko juice, pigain ko, buko juice ang lalabas. Kapag binabad ko sa tubig, pipigain ko, tubig ang lalabas. Kapag binabad ko to sa sabon, pigain ko, hindi naman orange juice ang lalabas. Sabon din. You get my point? Ngayon, i-apply natin to sa atin. Kasi tayong mga tao, para din tayong sponge. Araw-araw, iba't ibang information ang ina-absorb natin na nakaka-apekto kung paano tayo kikilos or ano yung magiging desisyon natin sa buhay. Let's say makikinig ako sa mga sad songs buong araw. Malamang magiging malungkot ako because I'm setting my mind on sad things. Kapag buong araw ako nanood ng mga malalaswang video, yung utak ko ay masaset sa mga malalaswang bagay. Again, you get my point. Now, as a Christian, as Christ follower, kapag nag-focus ka, ibabad yung sarili mo in the Word of God and heavenly things, kahit na maraming pagsubok ang dumating, kahit na pigain ka, dahil sunod-sunod na yung problema na dumadating. Kasi ganoon ang buhay, we will face trials and tribulation. So pipigain ka. And what's gonna come out of you is what you put in. So if it's God, it's gonna be things that honor God. Kung mga makamundong bagay, edi ang lalabas sa'yo ay makamundong bagay na against sa Diyos. Kasi dalawa lang yan eh. Saan mo nilalaan ang oras mo? Godly things or ungodly things? Kaya as a believer, hindi pwedeng nagbabasa ka ng Bible and at the same time, namumuhay ka sa mga makamundong bagay.
You need to cut out the things that don't honor God. Kaya if you spend your time with God and do the things that honor Him, prayer, fasting, reading the Bible, fellowship with other believers, loving your neighbor, helping other people, yun yung pinapasok mo sa sarili mo. Dun mo sinusoak or binababad yung sarili mo. And when life squeezes you, yun yung lalabas sa'yo. You are a sponge. Be careful what you soak.
Nakakatuwa lang tong bata na to, kaTechRam. Kaya shinare ko sa inyo, kaTechRam. Nagulat lang ako kanina dahil pinapakinggan din ho pala ni Kuya. Ah, ano, gusto ko lang ano, sabihin kay King, ah, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo at ah, nakaka-proud lang bilang ano, ako kahit matanda ako sa'yo pero buhat nung narinig ko yung paano ka daw eh mag-share ng Word of God, parang asarap lang araw-araw. Gusto ko ah, nakikinig ng pag-share mo ng mga salita ng ating Diyos. Tapos gusto ko lang i-ano kanina, yung pag-share niyo doon about sa sponge. Ano yung naintindihan mo doon, Kuya?
Ano po, parang kung sino po yung, ano, kung ano po yung napapakisamahan niyo po araw-araw, siya po yung parang magiging bunga po nun.
Yun.
Kunyari po, kung masama po, masama po yun.
Mm. Kaya pipiliin po natin yung mga magiging kasama natin, barkada natin, o yung mga pinapanood natin. Kung yung mga pinapanood natin, puro hatred lang, sama ng loob, walang kababaan na nakikita sa, sa pinapanood nyo, eh, ma, pwedeng ma-absorb natin yun. Eh, ano yung mga pinapanood mo, kuya?
Yung ano po ni Floyd.
Magbigay tayong sample. Paano? Ingat ka na lang dito, kuya.
Oo.
Na, nagpapaiwan ho siya. No? Ingatan niyo na lang po. Ingat ka dito, ha?
Babalik din po kami ang hapon po.
<laughs> Ikaw, inaano ko yung ano eh. <laughs> Pap, iyaano ya, iyaano na, iyaano sana ni Tito John mo eh. Si Kuya, nagpapaiwan po sa ano.
Okay, so kung may mga napag-usapan ho kami kaTechRam, eh, hindi ko na lang po binlog. Um, pero kung final na kayo doon, Nay, final na po kayo doon.
Dito.
Uh, okay na po yun. Um, kung ano naman, uh, sabihin niyo na lang ako kay Kuya, no, Nay? Nagpapaiwan ho kasi si Kuya dito kaTechRam. Namimiss kita, Kuya. <laughs> Nagpapaiwan no si Kuya kaTechRam. Ingat ka dito, ah. Nay, alagaan niyo to, ah. Pero mamaya din. Babalik din ho siya mamaya.
Ah,
Hmm. Baka malungkot sila, kala nila. Ano. Hmm. Kaya galingan mo yung pag-aaral mo, Kuya. No? Para ano, tulungan mo sila nanay. Eh, tapos pala, mag-hello tayo kay ano, kay Ninang Precious at saka kay Tita Evangeline. Tapos paalam na rin tayo. At kay ano, kay Ninang Precious, kay Tita Evangeline, sorry po, meron pala siyang P M na, na ano, uh, three-way. O nga pala, nawala sa ano ko. Yung, ito yun. May ano yata si Ninang Precious eh. Nakalimutan ko na kasi isang balikan eh. Sabi po niya, hello Ramil, pwede ba tayo mag three-way with Ninang Precious mamayang gabi dyan after eight dahil meron si Ninang Precious surprise at kailangan nandyan si Kuya Luis, please. So yun na siguro yun yung ano, yung about dun sa sasakyan. Ninang, thank you. Yun na lang na, no? Update nyo na lang kami.
Opo, sasabihin ko na lang po. Kaya tatawag na lang po ako sa inyo.
Hmm. Yeah. Kung yun yung ano, kung final na yung kaTechRam, kung final na yun na pag-usapan niya, namin ni Nanay, itong week o itong month, mag ano na po, magkakabilihan na. <laughs> Kala mo ano yung bibili niya, no? Nanay, kung okay na po yung sa inyo, at final decision na po yun sa inyo, bilhin na po natin, no? Okay.
Wala naman pong ibang makuha dyan. Mga mahal, mga mahal.
Hmm.
Mga sa eight hundred plus eh. Okay lang po siguro yun.
Yun na lang. Paano, kuya?
ingat po.
Hmm.
Uy, yan naman na yan.
Yun na lang.
Ika, buksan ko.
Hmm, buksan mo yung gate, kuya.